Hello guys, welcome to my channel. I'm Ms. Chubz TV03. Andito ako ngayon sa labas, nag-iisa guys, nag-iisa. Kasi nag-aabang ako ng fireworks, ma-feel ko man lang yung New Year. <laughs> Kaso wala eh, wala talagang fireworks dito eh. Nag-aabang ako. Ayun, nagpuputukan pero hindi talaga dito nakikita yung ano. Ang lamig-lamig, sobra. Kahit nag-iisa ako, okay lang. Marinig ko lang yung putukan, happy na ako guys. Na-feel ko na yung New Year. Kahit wala eh. Ayun, meron, may narinig akong putok guys. Nag-aabang tayo ng ano. Ayun oh, talagang ano eh. Nag-iingay lang pero walang ano, yun. May naririnig akong putok pero hindi ko nakikita <laughs> yung fireworks. Lungkot naman. Ayun. Malayo eh. Malayo talaga dito yung ano. Pasok na lang ako, sobrang lamig. Diyos ko, malamig. <laughs> Okay lang. Ayun, may naririnig talaga akong putok. Hindi ko talaga makita. Ayun, meron yata. Meron talaga doon kaso. Alam mo yung nakapatong ka na dito. Ay, nakapatong ako para may makita akong ano. Fireworks, pero wala. Diyos ko. Kahit man lang sana may makita ako isang ano lang, kislap ng fireworks. Wala talaga guys ba? Ayun, meron doon. Pero di, wala, hindi nakikita dito. Ano lang, ayun oh, ano lang siya, yung buga lang. Ano lang yata eh, ng ilaw. Ayun, may naririnig talaga ako. Pasok na ako guys kasi sobrang lamig talaga dito. Nag-iisa ako kasi yung Indian na kasama ko tulog. Ayun oh, tulog talaga. Yung room namin.
Nag-iisa ko dito. Kaya ang lungkot ng New Year ko. Okay lang. Masaya na ako, nakakarinig ako ng putok. Na-feel ko yung New Year. Happy New Year, guys! Welcome 2021. Goodbye 2020. Sana swertihin tayo ngayong taon lahat. Hindi ko na kaya ang lamig. Nangangatog ako. Sobra. <laughs> Goodbye. Good night. Happy New Year once again. Ingat-ingat po tayong lahat. God bless. Goodbye.